Ano tayo dito, guys? Pasok tayo sa mahiwagang. Hala, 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 oh my God, napakadami. Diyos ko, kuha muna ako ng ano, guys. Yan, guys, ko. Kitin natin, guys, napakadami, Diyos ko. Ano naman ito, napakadami. I get my mask. Ito lang, guys, ha. Nakakaloka. Ang dami, guys. Diyos ko, guys. Ilang araw ako hindi pumunta dito. Pumunta kami kagabi, pero may tao doon na nakapark. Kasi ni Michael, bukas na lang. Ito, may tao nito. Nakakataranta. Nakakataranta, guys. Sobra. Napakadami, guys. Iba-ibang klase, guys. Kunin ko ito, eh. Sandali lang, guys. May mga ganito pa. Nandito sa ilalim. Ayan. Ayan. Diyos ko, napakadami. Asa na ang station? Ito na, guys, so isang bag ng ganito. Diyos ko. Tingnan nyo, guys. Ang daming mga ganyan, pero hindi na natin yung kunin. Huwag na natin kunin yan kasi ano yun eh. Kasi ito, tingnan natin expiration nito. Malamig pa, guys. Sobrang lamig pa niya. Pero ewan ko kung anong expire nito. Hindi na natin kunin yan, ay. Napakadami, oh. Ay, ito. May kunin ako isa. Itong chicken.
Ito na yung kunin ko. Tingnan natin yung expired niya. January 20. Hindi na pwede, expired na. Hindi na pwede, guys. Ito. Ito, mga ganito. Ito. Mga pagkain niya. Hindi natin kunin yan. Ito. Tingnan niyo, guys. Oh. Ito ang mga Beyond Burger. Malamig pa siya, guys, pero ang expired niya, ay, ano ko, nahiningal ako sa pagmamadali. Uy, February 6. Kaya, guys, no? Isang ganito, guys, no? Napakadami. I-haul natin ito pagdating ng bahay. Guys, ito na yung ano ko, nakuha ko. Isang ano lang ito siya, isang dumpster. Mga ano lahat, lotion na with sunscreen. Ito siya, nung nakaraan pa ito, guys, na dumpster ko, kaso naiwan sa car doon sa trunk. Ano siya, cordless. Cordless na iron. Yan. Maano siya, kahit saan pwede mo dalhin kasi maliit. And then, itong mga ano ito. Ito mga ganito, guys, oh, napakadami. Yan. Mga lotion na pang ano, pang sunscreen. Ayan, may mga ganito pa, oh, na nakapakpak pa siya, oh. Mahal pa naman ito kung bilihin ang isa. Yan, ito, guys, i-ano natin. Iba-iba siyang klase. Ayan. Active Skin. Ayan, may 70 SPF. May 50, may 30. Ayan, isa-isahin natin, guys. May 50. Ano talaga siya? Ayan siya. Ayan, may malaki, may maliit. Diyos ko, napakadami. Dumating na siguro yung mga stock nila na bago, kaya ito tinatapon. Kasi dito kasi, guys, minsan pag hindi na, for example, pag ano na, pag hindi siya nabenta, so ilalagay nila yan sa clearance. Tapos maraming mga couponer dito. Minsan nabibili na nila ng ano, ng mura. Minsan free pa nila makukuha yung mga couponers. Yan, free lang nila makuha yung iba minsan. Hindi ako marunong mag-coupon. Yan, tapos yung pag hindi naubos ng ano, ng mga couponers o yung mga tao yung nasa clearance, yung mga sale nila dito, ayan, itatapon na nila yan sa ano, itatapon na yan ng store kasi may darating na ng mga bagong stock na naman. Ayan. Kahit kunti lang yung dito din kasi, kahit kunti lang yung damage, hala, itapon. Sayang ba? Yan, guys, napakadami. Diyos ko, nakakaloka. Yan. Yan siya. Isang dumpster lang to.
Ayan, Diyos ko. Ito, napakadami. Iba-iba siyang ano, SPF 50, may 45. Uy, may 100 nga pala, oh. Yan, maganda ito. Lalo na ngayon, paano na. Painit na siguro dito. Sa ngayon, umuulan. Yan, maganda dito pag ano, summer. Napakainit. Walang pinagkaiba sa Pilipinas, guys. Yan, napakadami. Iba-ibang ano. Ayan. Ito, para na ako dito nagbibenta na ako nito. Para na ako nagtitinda. Ay, ano pala na SPF na 45, 85, 70, 50. Grabe naman, ganun pala. Sa atin, pag SPF 50, mahal na siya. Lalo na yung Skin White. Mahal na siya. At saka yung Nivea, yata yun siya. Ayan, guys. Ay, hindi na makita. Ito. Ito din, oh, may SPF 30 din. Yan. Maganda na ito siya pang ano, pag, yan, may pang kids din siya. SPF 50. Si Michael, ito yung ginagamit niya, guys, lalo na pag sa ano siya na-assign sa field. Punta sila ng ano, sa ano, hindi pala field site. Ayan. Yan, ito din siya, Neutrogena. Neutrogena. Neutrogena pala lahat ito siya, guys. Yan, so, i-arrange ko ito, guys, para makita nyo. Yan, ito na, guys. Oh, na-arrange ko na lahat. Ayan, may mga maliit ito, yung mga maliliit. Yan. Ito, pang ano siya, pang mukha. Ayan. Yan siya. 2, 4, 6, 8, 9. Tsaka itong parang stick lang siya. Parang ano siya, parang roll-on siya, guys. Yan siya. Yan. Parang ano to siya. 50 pala siya. 50 plus. 50 yung sunscreen is PF. Ayan, may, ito guys, ito yung may 30. Yan, nilagyan nila ng ganito guys, oh, $3, $3 off para ano, mabenta talaga, pero hindi pa rin. Ang dami pa rin nilang natapon. Ito may 30, may 85, 45, 45. Iba-iba pala. Akala ko ano lang. 15, 20, yung mga SPF. Akala ko ano lang siya. Pero dito pala, dito lahat. 55, 100 plus pa pala. Grabe, ang high level naman ito. Tingnan nyo guys, oh, 50 plus yung SPF. Napaka ano, 30, 60. Ayan. Ayan, Neutrogena lahat guys. Yan.
Ayun, yung mga ito din. Lahat sila. Dry touch sunscreen. Ayan yun. Ito yung malalaki. Yan. 70, 50, 30. Ito yun. Ito yung 100 plus yung maliit. Mahal, mahal ito. Yan. Grabe. And then may ganito din guys na hindi pa na ano sa plastic. Hindi pa natanggal. Grabe yung tinapon. Grabe sila makatapon dito eh. Pwede pa lang lahat ng laman ng store itapon. Ayan. Ano din ako guys, dalawang araw hindi ako nag-dumpster. Kasi napakalakas ng ulan. Tapos yung, ano dito yung dumpster, pumapasok yung tubig. So, hindi maganda. Yan guys, ito. Tsaka yung plancha na maliit. Yan. Sa hindi pa po nag-subscribe, please subscribe my channel. Thank you so much and God bless everyone.